Box number 2. And box number 3. Box number 4. Okay. Box number 5 yan mga boss. Ito, yung box number 6. Welcome back mga boss! Isang magandang tanghali sa inyo dahil tanghali na, you know, mag-aalas 2 na. Hapon na pala. Nakikita nyo yan mga boss, dumating na yung ating box ng sapatos. Bawat isang box, ganun pa rin, 20 pairs pa rin. At yan, 10 yung dumating. Kaso lang, nagpa-reserve yung ating regular customer, ano, yung matagal ko na customer dito lang sa may malapit sa may, alam kung Los Baños ba yan siya. Nagpa-reserve siya ng apat, kaya binukod na natin yung apat. Kukunin daw niya yun bukas. Kaya yun. Wala pang bayad yun, pero sure naman natin na customer yun dahil repeat customer na natin yun, paulit-ulit na. At nakailang bili na sa atin yun. Eto, may 6 na lang na natitira. Bago natin buksan to, paliwanag ko muna sa inyo, you know. Ganun pa rin siya. 20 pairs bawat isang box. Tapos, yung price niya mga boss, ito yung maganda. Yung price niya mas mababa ngayon, you know. Sa 20 pairs sa isang box, kung dati ang presyo natin ay 12K, ngayon ay 10 na lang, you know. 10K, mas mababa siya ngayon, you know. Kasi mas mababa yung natin supply, syempre mas mababa rin natin ibibenta sa inyo. Kaya yun. Kung nagtatanong kayo kung bakit ngayon lang tayo nagkaroon, may mga vlog na ako niyan kung bakit. Kaya yun, balikan nyo na lang yung mga vlog ko. Buksan na natin muna isa-isa. Tapos, saka na natin isa-isahin sa inyo pag wala tayong ginagawa. Kasi baka mamaya, pag-upload ko pa lang nito, maubos to kaagad. Binukuran ko na kaagad yung isa nating customer ng 4 na box. Pero di pa siya sure kung dadagdagan niya bukas pagdating niya. Kaya kung mapanood nyo to mga boss, mag-PM na kayo kaagad sa akin kasi baka kuhanin niya to lahat kasi malakas yun na customer, maano yun, malakas kumuha yun sa akin. Eto na mga boss, bubuksan natin isa-isa. Ito yung unang box. Hindi muna natin halongkatin hanggang ilalim ha, hanggang ibabaw lang muna kasi siyempre yung video natin ahaba lalo. At para mai-upload din natin to ngayon kaagad. Ito yung unang box. Yan. Ito mga boss, oh. Yan. Ito. Yan. Ganito yung mga laman niya mga boss. Malilinis pa rin siya kagaya ng dati, no? Ganun pa rin siya, malinis na. Pero hindi siya masyado super linis, kaya parang bago talaga. Siyempre, hindi naman talaga yan perfect na pagkalinis kasi may mga dumi dyan, mga stain dyan na hindi na halos matanggal. Kahit anong gawin mong laba, kaya normal lang yan, you know? Oh, yan, ganyan yung mga ilalim. Tapos, ito, Adidas. Yan, oh. Yan, ilalim.
Ito, Nike. Yan, puting-puti yung gilid, oh. Ito, yan. Eh, sinasabi ko na hindi na yan halos talaga matanggal. Pero pumuti-puti naman siya. Hindi ko sure kung paano nila nilinis yan. Pero yan. Ganyan siya, no. At ito, yan, may, oh, yung ganda nito. Under Armour, ah. Ito, no. Yan. Ayan yung laman ng isang box na to. Yung, uy, ganda nito, ah. Ito. Oh, yan. At syempre, kagaya pa rin ng dati, mga boss, no? Hindi naman natin talaga ito masasabing porkit nilinis na nila, ito maganda siya tingnan. Hindi natin masasabi na 100% goods talaga. 100% wala talaga siyang mga heel drag. Normal kasi yon sa ukay, mga boss. Yan, may mga ganyan. Kagaya niyan, oh. May mga kunti talagang heel drag yan kasi gamit naman na yan, you know? Yan. Pero, ang importante lang dyan, mga boss, wala siyang tapon. Lahat, ayan yung ibenta. Yan, oh. Yan. Tingnan nyo naman yung quality, oh. Ito. Yan. Diba? Ah, hindi na natin bubuksan yan ilalim. Basta yan. Yan yung laman ng isang box. Ganyan. Balik naman na natin siya para mabuksan natin lahat. Hindi masyado humaba yung ating video. Kasi mahirap mag-edit kapag mahaba. Ito. Pag meron kayo nagustuhang box dyan, screenshot nyo lang. Tapos, PM kayo sa akin. Para at least, ayun yung ating bubuksan hanggang ilalim kung gusto nyo. Yan. Ito. Yan, oh. Yan. Box number 1, box number 2. Ito, box number 3. Yan, box number 3. Yan.
Hindi mo sinulatan, may pentel pen doon.
Ito, box number 4. Ito. Yan, oh. Box number 4. Okay? Mamaya ko na lang sulatan. Tapos, ito. Yan, box number 5. Ito, ganda, oh. Ito, ganda rin to. Puma. Saka, Adidas. Box number 5 yan, mga boss. At, Ito, yung box number 6. Yun oh. Ito, ganda oh. Yan. Yan yung ilalim mga boss oh. Ganda pa ng ilalim oh. Oh. Wow. Oh. Yan, box number 6. Yan. Ulit. Box number 1. Yan, yung una natin pakita. Ito, box number 2. Tapos, ito, box number 3. Yan. Ito, box number 4. Yan. Ito, box number 5. At ito, yung box number 6. Yan, oh. Para makita nyo yung ano. Yan. Okay. Yan, mga boss, ano? Yan yung dumating sa atin ngayon. Hindi natin binuksan yung apat. Sure ball na si madam na kukunin niya yun. At saka hindi naman mapili yun. Kung ano yung pinili ko para sa kanya, hindi na yun siya pumipili. Automatic yun. Basta pagka may binukod akong apat, kinukuha niya kaagad yun. Kaya yun. Yung isa sa ating customer na loyal sa atin, you know? Talagang halos bawat order natin ay kukuha yun sa atin. Yan. 10 lang yan muna, mga boss. Pero huwag kayo mag-alala kasi may order na ulit tayo. Hindi pa man ito nauubos, umorder na ulit tayo ng 10 pa ulit. May parating pa ulit na 10. Kaya kung maubusan man kayo rito, may chance pa rin kayo na makabili. Nga, hindi natin masabi kung kailan darating yon. Siguro mga katapusan na yun ng February. Ang init! Pasensya na kayo mga boss kasi ang init gawa nang nandito tayo sa kwarto kasi maingay sa labas. Pag doon tayo sa may salas, napakaingay. Tapos may simbahan pa dito, may event sa simbahan kaya maingay. Sinarado ko yung kwarto, naka-close kasi gawa ng para hindi marinig yung ingay sa labas. Tsaka hindi tayo nagbukas ng electric fan kasi maingay din yan sa ating video, you know? Wala namang aircon tong aming kwarto. Yan! Bago lahat mga boss, no, bago tayo magtapos, meron lang akong gustong sabihin sa inyo. Ito ay pang wholesale ha. Ulit, ito ay pang wholesale lang. Baka na naman kasi meron na namang subscriber ko na pupunta dito. Ito dahil may nakita siyang isa dyan at gusto niyang bilhin. Hindi po tayo nagbebenta niyan mga boss. Kung ano yung nakadisplay natin dyan noon, yung pinakita ko sa inyo, yung pa rin yung maabutan nyo dyan. At itong mga nandito, ay hindi nyo pwedeng bilhin yan kahit bilhin nyo pa sa akin ng 1,000 isa niyan. Hindi natin yan ibibigay sa inyo. Kaya kung may nakita kayo dyan at nagustuhan nyo, huwag na kayo mag-effort na pumunta dito para bilhin yan. Kasi hindi ko yan ibibigay sa inyo. Kahit 1,000 pa yung presyo na iano nyo sa akin. Yan.
Okay, para maliwanag lang kasi nung nakaraan, pag nagbukas ako ng box, may pupunta dito, boss, bilhin ko yung ganito, may nakita ako, may naka-screenshot siyang picture. Inuulit ko, hindi tayo magbebenta niya ng isa-isa. Kung may nakita ka dyan, huwag ka nang pumunta rito. Kung gusto mo, bilhin mo yung isang box. Pero kung isang piraso, hindi po pwede mga boss, you know? Yan. At yan, palagi natin sinasabi sa inyo mga boss, sa mga bago nating buyers, maliban dun sa mga matagal ko ng mga suki, no? Marami kasi akong mga buyers na paulit-ulit na umorder sa akin. Ayun yung isa sa dahilan kung bakit ako bumalik dito, gawa nga ng paulit-ulit. Boss, tawag ng tawag, kailan ka ba magkakaroon, kailan ka magkagaganito, kailan dating yung bago mong box. At yun, kaya tayo bumalik nito. Tutuusin, ayoko na sana kasi malaking puhunan, mas mataas yung risk na malugi ka, lalo kung kagaya ko na siyempre hindi natin masasabi yung ibibigay sa atin kung magaganda. Tapos, ayun, nakwento ko na yun sa inyo nung nakaraan. Ukay kasi ito. Pero negosyante tayo, o sanay tayong malugi mga boss, you know? Alam natin yung pinapasok natin, ukay. Kaya may chance talaga na pwede tayong malugi. So far, okay naman. Maganda naman yung dating. At yun lang yung kinakatakot ko. Yung unang dating, baka kaagad palpak ang ibigay sa akin. Eh, hindi pa ako nakapagpaikot. Wala kaagad akong puhunan. Wala akong pambalik. Yun yung isa sa nagiging ano ko, nagiging takot ko pagka umuorder ako, you know? Yan, pero so far okay naman. Yan, nakikita nyo, mga magaganda naman yung laman. Pero kahit yan ay okay, magaganda yan, oh. Kagaya nito, yan, magaganda naman. Huwag pa rin kayong mag-over-expect mga boss, you know? Lalo na dun sa mga bago pa lang sa ukay, huwag kayong mag-over-expect dahil ukay pa rin ito. Hindi pa rin mawawala yung is either may heel drag, may dumi, o di kaya may mga kunti kayong i-retouch. Kasi hindi naman yan perfect. Kung gusto nyo ng ganun na perfect talaga, bumili na kayo ng bago. Pero ito ay ukay. Paulit-ulit ko sinasabi, ukay. Pero iilan lang dyan na may mga ganyan. Hindi ko pa yan nakita lahat ha. Hindi ko pa yan nabuksan lahat. Ibabaw pa lang. Pero dahil sa karanasan ko na, kahit hindi ko yan isa-isahin, alam ko na yan na mayroon talagang iilan-ilan dyan na kailangan mong i-retouch konti. Pero hindi naman kagaya dun sa mga iba nating nakukuha na talagang patapon na. Okay? At yun, hanggang dito na lang mga boss yung ating vlog. At inuulit ko, yan, 6 na box ang tira. At siya nga pala, kung paano nyo ako makukontak, eto, yan yung number ko. Tawag na kayo mga boss kung gusto nyo umorder. Kahit saan, pwede nating bigyan kung basta may mapapadalhan tayo, okay. Yan, pawis na pawis na ako dahil ang init, nakasarado na yung buong kwarto. Okay, at yun lang. Hanggang sa muli, paunahan na.